Kinarnap ang isang nakaparadang kotse sa Quezon City. Posibleng nahulog daw ng may-ari ang susi at natunton ng kawatan na ang sasakyan. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang lalaking ito na panay tingin sa mga nakaparadang mga sasakyan sa Barangay Masagana Project four sa Quezon City bandang alas tres ng madaling araw ng Biyernes. Maya-maya, tinabihan ng lalaki ang isa sa mga sasakyan na tila may sinisipat. Nang walang mangyari, saka siya lumipat sa isang sedan. Ilang saglit lang, umilaw ang sedan at nabuksan niya ang pinto saka siya sumakay at nagmaneho palayo. Ang tinangay na kotse, pagmamay-ari ni Almari. Kwento niya, ginamit pa ng kanyang kapatid ang kotse noong Huwebes nang dalhin sa ospital ang kanilang ina para magpa-dialysis. Naiparada pa ito ng maayos sa harap mismo ng bahay ng kanilang tiyahin bago tangayin ng kawatan. Dagdag pa ni Almari, hindi masabi ng kanyang kapatid kung naiwan niya ang susi sa loob ng kotse o nahulog ito sa daan. Pero kung pagbabasehan ang kuha ng C C T V, malaki ang posibilidad na nahulog ng kapatid ang susi at napulot na ng lalaking nahuli sa C C T V.
Bago siya mapunta doon sa sasakyan namin, nakalibot muna siya sa buong Masagana. Kaya parang hinanap, hinanap niya talaga yung kung, kung napulot man niya yung susi, hinanap niya talaga yung kung saan yung sasakyan na yung nakapark.
May pakiusap ang biktima sa tumangay ng kotse nilang Honda City na may plakang N A L three six five three.
Makonsensya ka naman. Yun ang ginagamit ko kasi pag ano eh, may dialysis ako. Maawa ka naman.
Iniimbestigahan na ng anti-carnapping section ng Q C P D ang nangyaring carnapping. Ini-enhance na rin nila ang mukha ng carnapper para makilala. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.